Ito, mga idol, umpisa na naman ng trabaho ngayong araw na to, mga idol. O, ayan, o. Chinichiping na naman yung huhukayan namin dahil matigas na naman at may ano, meron siyang simento, mga idol. At ito naman yung ano, yung ginagawa namin ngayon, o. Huhukay, tapos ito, tinatabunan na namin yung ano, nahukay nila, mga idol. Ito lang ang buhay, araw-araw trabaho lang, mga idol. Sipag tiyaga lang.
Bali, dito nga pala kami nagsimula maghukay, mga ka-idol, dahil ito ay pinapa-clearing sa amin dahil mababaw masyado yung pinaghukay nila, mga ka-idol, kaya ito muna yung inuna namin.
Ito na, mga idol, yung aming natapos, medyo mahaba-haba na rin. Yan pa, tuloy pa ulit sa paghukay. Hanggang doon na yung natapos namin sa may signboard na yan, mga idol. Kailangan may matapos tayo para may ano, may pera, mga idol. Pagka walang natapos, wala tayong sasahurin. <laughs>
At dito nga pala ay tapos na kami kumain, mga ka-idol, at yung mga kasamahan namin ay nagpapahinga rin, mga ka-idol. At pagkatapos namin magpahinga dito, mga ka-idol, ng saglit ay balik na naman sa trabaho si idol.
So, mga idol, tuloy na naman sa trabaho. Ayan, nagsisimula na naman ngayong tanghali na to, mga ka-idol. Ayan. Tuloy na naman sa paghukay. Gaya pa rin ng dati, mga idol. Napakainit na ng araw. Sobrang init naman, mga idol. Pero tuloy pa rin. Kailangan may matapos pa rin tayo, mga idol. Pahinga muna dahil mainit masyado, mga idol. Inom ng inom ng tubig, pero pawis ng pawis pa rin. <laughs>
At basta kasama mo si Joffer, mga ka-idol, hindi talaga mawawala yung kanyang kakulitan, no? <laughs> Tingnan nyo, mga idol, oh. At mangdadamay pa yan, oh. Ayan, oh, may balak, oh. Ayan, <laughs> may balak niya kay Raffy Tulfo.
<laughs> So, heto, mga idol, magtatanggal na naman kami ng pinagtibagan na simento para hindi na naman kami mahirapan maghukay, mga idol. Dahil mahirap palahin pagka maraming ano, debris. Kaya kailangan, kamay-kamay na naman namin at tatanggalin, mga idol.
Pagkatapos nga pala yan chipingin at hukayin, mga ka-idol, kami naman ngayon ay pauwi na dahil hapon na, mga ka-idol. At sa lahat ng nagsusuporta sa akin, mga ka-idol, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta sa akin. God bless, mga ka-idol, and thank you, thank you. Mag-ingat po kayo palagi.